Dito, wala, hindi magkakaganda ng ano, dami kulang.
Doon, pagka may umakyat doon, di hinaharang na namin.
Oo, dami.
Tinitingnan na namin yung mga ano.
Dami din mga,
Inaayos na agad yung mga papel, no?
Oo.
Ito mga ka-idol, si Sir Yap, no?
dami din negative ng papel ang mga sinundan namin dito kasi ang naglalakad papunta doon,
Kami mga ka-idol, no, nagmarsyal muna kami mga ka-idol kasi maraming ano mga ka-idol, no?
yun, pinag-aaral. Pupunta doon,
Maraming mga tao kanina na ini-interview, hindi ako makapag-vlog mga ka-idol. So ngayon mga ka-idol, kunti-kunti lang sinusundo na natin yung mga ibang mga interviewin mga ka-idol.
papel na lang yung dala niya.
Yan. Mga kasama ko rin yan mga ka-idol, no? Mga ka-idol, eh, kami lang muna yung nagmamarsyal mga ka-idol. Kasi kanina talaga sobrang tao, sobrang daming tao nag si anuhan mga ka-idol, no? Sisiksikan daw sa loob na sobrang init doon. Eh, nautay-utay lang namin mga ka-idol, naalalayan namin mga ka-idol para hindi sobrang papasok doon sa loob ng ating kaibigan mga ka-idol na kabro, no? So dito tayo sa mga ano mga ka-idol, sa Kupang to mga ka-idol, no? Dito kami nag-i-interview ngayon. Na upang sus, naku, grabe tao mga ka-idol. Ngayon lang ako nakapag-vlog mga ka-idol kasi hindi pwede kanina mga ka-idol, no? Kasi napakaraming tao.
Dito,
Ito kami ngayon nag-i-interview mga ka-idol. Nag-i-interview natin din yung mga chairman natin, no? Si Sir Yap mga ka-idol. At tulungan tayo mga ka-idol, no?
Ha?
Kasi dito sinusundo na namin mga ini-interview. Tapos maya-maya mga ka-idol, paalis na rin kami mga ka-idol kasi wala nang interviewin. Tapos na, no? Kaya muna kami mga ka-idol, ha. Hawak tayo for mga ka-idol, no?
Dami vlogger dito eh.
Napakainit na panahon.
Buti hindi pa natagos ang
Ang nahuli na lang yung
Laguna Lake mga ka-idol, no?
Tapos ng
Napakainit, basang-basa na yung likod ko mga ka-idol, no?
dito, nakarating dito, hindi na ano.
Ito mga ka-idol, mga kasama sa mga kalpa mga ka-idol, no?
Kain tayo.
Ay daw, wala na, nagugutom na yung mga kasama mga ka-idol. Ang dami pa mga ka-idol, no? Sa loob mga ka-idol, ang dami.
Dalawa po ba? Tsaka isa.
Marami pa mga ka-idol, no? May nagsaglitingan pa mga ka-idol. So dito lang muna tayo sa baba mga ka-idol, ha? Kasi medyo konti na lang mga ka-idol, eh.
Puro mga blue house to dito mga ka-idol, no. So araw ngayon ng ano mga ka-idol, linggo, no. Nilalaan natin sa linggo yung mga pa-interview sa mga kasama natin nga mga gustong magkaroon ng pabahay mga ka-idol. Yan na, humabol pa rin mga ka-idol, may pahabol pa rin, no. Iilan na lang mga ka-idol. So dito mga ka-idol, alam nyo mga ka-idol, no. Tiyaga lang tayo muna mga ka-idol ha, kasi sa katapusan mga ka-idol magsisimula na talaga tayo, no. Yung pabahay natin. Napakainit mga ka-idol, basang-basa na yung likod ko mga ka-idol, no. Grabe, init. O diba mga ka-idol? Ito yung pabahay na dito mga ka-idol, no. Nag-uupa rin sila dito mga ka-idol. Ay, yung iba, walang maghahanap buhay, no. Kagandahan dito mga ka-idol, kasi bibigyan ka ng bahay mga ka-idol. Oo, pahulugan, pero bibigyan rin kayo ng panghanap buhay nyo mga ka-idol, no. Kasi ang Alpha Mega mga ka-idol, may mga ano sila mga ka-idol, mga product ng mga ka-idol na pwede nyong pagkakitaan mga ka-idol na para makahulog tayo sa ating bahay mga ka-idol, no. Pakainit talaga mga ka-idol. Tuloy-tuloy pa rin yung interview doon mga ka-idol. Pero pa isa-isa lang mga ka-idol, no. Ito sila umakyat doon. Yan. Hindi natin na maisama si Ma'am Susan, no. Yun ang nag-i-interview doon, Sir Mike. Tapos may isa pa mga ka-idol, mga tatlong piraso sila nag-i-interview mga ka-idol para madali matapos mga ka-idol, no. So ating mga ka-idol andyan na iba. So hindi pa natin napa-interview, no. Sa akin mga ka-idol, libangan lang to mga ka-idol, no. Yung mga hindi pa na interview o kaya kung gusto ko na lang yung sinong gustong magkaroon ng sariling bahay mga ka-idol, yun tinutulungan ko lang mga ka-idol, no. So okay na ako dun, masaya na ako dun mga ka-idol. O, mayroon pa rin umakyat, no mga ka-idol. So grabe ang daming tao dito mga kanina mga ka-idol, no. Dito, punong-puno to rito kanina mga ka-idol. Eh hindi tayo makapag-vlog, no, kasi bawal ako mag-vlog mga ka-idol kasi nagmarsyal muna ako mga ka-idol sa mga Kalpamiga, no. Kasi inaalalayan din namin mga ka-idol yung mga ano din, yung mga may mga hawak na form. So inaalalayan din namin mga ka-idol, no, kasi yung iba kulang, hindi, tapos yung ibang form mali-mali, no. Kaya inaalalayan namin sila mga ka-idol para madali matapos mga ka-idol. So ganyan kami dito mga ka-idol, no. Ay tulong-tulong mga ka-idol. Ilan lang kami dito mga ka-idol, no? May bumaba na mga ka-idol. Tapos na yan, na-interview mga ka-idol sa ating pabahay, no.
So balikan natin ulit doon mga ka-idol. Yan ang kagandahan sa ating pabahay mga ka-idol. Namimigay ng bahay. Oh, dahan-dahan po. Namimigay ng bahay mga ka-idol. Namimigay rin ng panghanap buhay, no, mga ka-idol. Ito uli. Na mga ka-idol. Si Sir
Sa tore.
Yap mga ka-idol, may kakambal dito mga ka-idol.
Ah, tumingin ka naman.
Kanina pa ako nakatingin.
Yan. Masdan nyo mabuti mga ka-idol.
Nasa tore po kami, tukto.
Story.
<laughs>
Dito kami sa itaas ng tore.
Ayun, dagat. Anuhin mo yung dagat. Meron ka na?
Kainit mga ka-idol. Oh, kunti na lang mo. Kunti na lang.
O, konti na lang.
Mag-alis na rin kami siguro mamaya-maya mga ka-idol. Tabing dagat mga ka-idol. Oh. Kainit. Hindi natin ma-vlog sa loob, no? Kay busy pa rin sila doon sa loob mga ka-idol.
Pala to si Gregorio.
Ito yung katropa pa rin natin ka Alpha Mega mga ka-idol. Oh. Diba mga ka-idol? Ganito kami dito mga ka-idol, nag-i-interview mga ka-idol. Kaya ngayon lang tayo naka-vlog mga ka-idol, no? Kasi siyempre maraming tao, bawal tayo kasi nagtatrabaho tayo dito mga ka-idol. Nagtatrabaho tayo sa Alpha Mega, no, mga ka-idol. Kaya <laughs> di natin maisingit kanina kasi sobrang tao mga ka-idol. Sobrang daming tao talaga mga ka-idol. Kaya ngayon naisingit natin, no, ng konti, no. So sa lahat ng mga ka-Alpha Mega dyan, so Mega Mega Loves out dyan, lalo na kay Sir Mike. Lahat. Mega Mega Loves out sa ating lahat, no. Kung sino pang gustong magkaroon pabahay mga ka-idol, pwede rin humabol, no. Sa lahat ng nakadaan sa aking YouTube, may patutunguhan rin kayo mga ka-idol kung gusto niyo sumali dito sa aming pabahay, no, mga ka-idol. So maraming maraming salamat po. Magandang araw sa ating lahat ng mga ka-idol, no. May pababa na naman mga ka-idol. So maraming salamat po saan sulok man sa mundo. Mega Mega Loves out sa buong mundo. Maraming salamat po. Thank you po. Bye. See you next video.